The world is full of mystery, ano? Minsan may mga bagay na nangyayari na kahit mismo ang siyensya o mga eksperto ay hirap ipaliwanag. May mga instances din na itong mysterious substance or illness or happenings ay nagresulta sa advancement ng civilization. Makakagawa ng bagong solusyon o medikasyon sa sakit, makakaisip ng bagong pamamaraan ng paggawa ng mga bagay, at kung ano-ano pa. Yun lang, minsan it is not without sacrifices. Riverside, California, USA. February 19, 1994. Pasado alas 8 ng gabi, isang 31-year-old na ginang ang inadmit sa Riverside General Hospital. Sa loob ng isang oras, ang kanyang misteryosong kondisyon ay mag-iiwan ng 23 katao na nangangailangan din ng medical attention. 5 sa kanila ang kinailangan maospital at isa ang malubha at kinakailangan magstay sa ICU. Hindi sila sigurado kung ano ang nangyari at wala silang eksplanasyon sa posibleng kondisyon ng mga ito. Hanggang sa araw na ito, hindi pa din malinaw kung ano talaga ang nangyari sa ginang. May mga ilang bersyon na pinaniniwalaan ng mga tao. Isa ba itong medical mystery? Criminal negligence? Or cover-up sa shady business ng ospital? Gloria Ramirez. Gloria was born on January 11, 1963 in Riverside, California, USA. 6 na linggo nakaraan bago ang emergency ni Gloria sa ospital, ang 31-year-old mother of two ay na-diagnose with late stage ng cervical cancer. Bata pa masyado ang kanyang mga anak, isang 12-year-old daughter at isang 9-year-old son. Isa siyang butihing ina at pinaramdam niya talaga sa mga anak niya yon. Nakikipaglaro sa mga ito, pinapatawa sa mga jokes niya, at tinutulungan din sa mga assignments. At kahit pa sa mga pagkakataong hindi niya masyadong natututukan ng mga anak ay very positive presence naman siya sa mga ito. Napaka-optimistic niya sa buhay, masayahin, palangiti, kung kaya't nang matanggap ang kanyang late diagnosis, sobrang natakot siya. More so for her kids kasi alam niyang kailangan pa siya ng mga bata. Kahit maliit ang chance gumaling, sinabihan si Gloria ng mga doktor na magsisimula siya ng radiation treatment. Around ng mga time na to, Gloria spent a lot of time i-research ang cancer niya at ang mga posibleng gawin para tumaas ang chances ng survival. Baka mayroon siyang pwedeng gawin on her own para makatulong gumaling.
The night of the emergency. Her boyfriend, Johnny Estrada, called 911 para i-report na si Gloria daw ay nahihilo at nagsusuka buong araw. She was suffering from severe heart palpitation at dinala ng paramedics sa Riverside General Hospital. She is suffering from tachycardia, which means her heart rate is over 100 beats a minute, and Cheyne-Stokes respiration, which means abnormal ang breathing pattern niya. The pattern involves a period of fast, shallow breathing, followed by a slow, heavier breathing, and moments na walang breath at all, called apneas. Anang respiratory therapist na si Maureen Welch ay bibihira ang kasong ganito sa edad ni Gloria. Kadalasan ay mga matatanda ang nakakaranas ng gantong sintomas. Nag-administer ang hospital staff ng diazepam Valium, midazolam Versed, and lorazepam Ativan para isedate si Gloria. Followed up with lidocaine and bretylium agents. Para akong nagcha-chant ng spell, Wingardium Leviosa, Stupefy.
You do it then if you're so clever. Go on, go on.
Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa.
Wingardium Leviosa.
Pero anyway, hindi nyo kailangan i-memorize sa mga gamot na ito kasi walang pa-exam after ng istorya. This was administered para i-address ang abnormal heart rate niya. Hindi naman ito tumalab, and when Gloria began to go into shock, sinubukan nilang i-defibrillate ang puso niya. Dahil binuksan or pinunat nila ang area ng damit ni Gloria kasi kailangan clear skin contact pag ginamit ang defibrillator, di ba? Napansin ng ilan na may mamantika at amoy fruity garlic sa balat nito. Akala pa nila sa bibig ni Gloria nanggagaling ang amoy, baka may kinain na something na super garlicky. Pero sa buong katawan niya umaalingasaw ang amoy. RN Susan Kane drew blood sa arms ni Gloria at may ammonia-like smell siyang naamoy galing sa tube. Pinasa ni Susan ang tube kay Julie Gorchynski, isang medical resident, na nakapansin naman ng yellow-brown crystallized particles na lumulutang sa dugo doon sa loob ng tube. Sa puntong ito, nakaramdam ng burning sensation sa mukha si Susan at nahimatay. Makalipas lang ang ilang sandali, si Julie naman ay nakaramdam ng hilo at parang nasusuka. She feels lighthearted. Pag-upo niya sa nurse desk, tinanong siya ng isa pang staff kung okay lang ba siya. Pero bago pa siya makasagot ay bigla na rin siyang nahimatay.
Matapos nun, si Maureen naman na nagdi-deliver ng oxygen kay Gloria ay bigla ding nahimatay. Nang magising si Maureen, hindi niya magalaw ang kanyang mga biyas. Dito na isa-isang sumama ang pakiramdam ng mga staff ng ospital na directly tumulong na isave ang buhay ni Gloria o maski yung mga ibang staff na nasa paligid din ng ER. Akala nila ay may gas leak kung kaya't inorder ni Dr. Humberto Ochoa, ang doctor in charge sa ER, na i-evacuate lahat ng ER patients sa parking lot muna sa labas ng ospital. Kakaunti lang ang staff na natira sa loob ng ER, kabilang si Dr. Ochoa, para subukan pa ding i-stabilize ang kondisyon ni Gloria. At around 8:50 ng gabi, makalipas ang 45 minutes ng CPR and defibrillation, si Gloria ay tuluyan ng binawian ng buhay dahil umano sa kidney failure related sa kanyang cancer. 23 katao ang sumama ang pakiramdam. Kabilang na dito ang mga naunang staff na sina Susan, who spent 10 days sa ospital, Julie, who spent 2 weeks sa ospital, at Maureen. Ang katawan ni Gloria, in-isolate nila sa quarantine room. Sally Belderus, isa sa mga nag-move ng katawan ni Gloria roon, ay biglang nakaranas din ng burning sensation sa balat at nagsuka-suka bigla. Para makasigurado, a special team in full hazmat suits investigated the ER. After nila imbestigahan, wala naman silang nahanap na gas or biological leak kung kaya't kung anuman ang nangyayari sa mga staff ay baka nanggagaling mismo kay Gloria. Her body then was placed in a sealed aluminum casket. Pagkatapos noon ay nagamit na ulit nila ang ER nang walang problema. Naging national mystery ang pangyayaring ito dahil walang makapagsabi kung ano talaga ang nangyari sa bizarre spontaneous sickness na to. Autopsy result. Nagantay muna sila ng isang linggo bago i-conduct ang autopsy kung sakaling mayroong, some kind of biological agent or supervirus sa loob ng katawan ni Gloria ay nakalipas na ang enough time para hindi na ito ma-re-release sa paligid o sa ere. Ika nga, better safe than sorry. Maski nang isagawa ang autopsy ay naka-full hazmat ang team na nag-conduct nito. At ang nakakaloka ay she was clean from any chemical or radioactive elements na maaaring naging sanhi sa mysterious sickness na nangyari sa ER. Ang nakita lang sa katawan niya ay Tylenol, lidocaine, which prevents pain by blocking the signals at the nerve endings in the skin, at Tigan para sa pagkahilo at pagsusuka, which is yun ang sanhi ng ammonia-like smell na nakuha dun sa blood sample ni Gloria. Although mystery pa yung yellow-brown crystal na nakitang lumulutang sa blood tube nun. Ang mga medikasyon na ito ay normal lang na tinitake ng cancer patients.
Itong initial autopsy is to determine the cause of death. At ang dahilan na nakita ay heart complications dahil sa kidney failure, which nakakontribute din ang halo-halong gamot na iniinom niya. Itong combinations na to cause a backup ng toxicants sa system niya. Also, talagang late na kasi ang diagnosis. Pero sa resultang ito, hindi maipaliwanag ang nangyaring mysterious mass sickness na nangyari sa ER. So, for now, nireseal muna nila yung katawan at makalipas ang 5 linggo ay isinigawa nila ang pangalawang autopsy. This time, nangolekta sila ng mga samples at ang Department of Health and Human Services ay nag-conduct din ng sarili nilang investigasyon sa ospital. Once again, wala pa din silang nakitang sanhi kung bakit sumama ang pakiramdam ng mga staff. At na-ospital pa ang iba. Kidney failure pa din ang resulta. Kung kaya diniklara nila na ang nangyari sa ospital ay isang kaso ng mass psychogenic illness or mas kilala sa tawag na mass hysteria. Isang social phenomenon where a group of people develop similar symptoms that do not have an identifiable physical cause. Instead, the symptoms stems from psychological causes. Usually, the symptoms occur in two or more people who also share a common belief about what might have caused the illness. In short, gawa-gawa lang ng utak. Dahil tingin mo, sumama ang tiyan ni Juan sa pagkain na kinain mo din, eh sumama din ang tiyan mo at pasa-pasa na. Nag-interview daw sila ng 34 katao para makakuha as much as information na maaaring makapagbigay linaw sa nangyari. Napag-alaman nila na karamihan daw ng tinamaan ng sickness ay mga babae at mga taong hindi nakakain ng tama ng araw na yon. Ilan sa mga lalaking nakaramdam ng sintomas ay hindi naman nakaranas ng sobrang pananakit or sobrang paghilo o pagsusuka. More on mga babaeng staff lang. Side note, ang mga lead specialist sa case na to ay mga babae din, sina Dr. Ana Maria Osorio and Kirsten Waller. Kaya hindi pwedeng i-dismiss na dinownplay lang nila ang mga sinapit ng babaeng staff. Julie was not buying this explanation though, kasi 2 linggo siyang na-ospital at nagkaroon pa siya ng hepatitis at avascular necrosis sa tuhod. Isang sakit na nagresulta sa temporary or permanent loss of blood supply to the bone. Dahil dito, sinuri muli ng ospital ang data at nag-reach out sila sa Lawrence Livermore National Laboratory.
A proposed theory. Dito, kumuha sila ng sample sa second autopsy result ni Gloria at imbis na i-run lang para makita ang toxicants, nagdesisyon silang i-run to for everything para makita kung ano ba ang nasa dugo at tissue niya. Besides doon sa unang mga nakita, they found a chemical known as dimethyl sulfone or DMSO2. It is a naturally occurring chemical that can be found in traces amount throughout the body, lalo na pag mahilig kang kumain ng green plants, itlog, isda, at maski ihi natin mayroon din ito. This is a byproduct of our body's digestion process. Pero sa sobrang kakaunti ng trace nito sa katawan, most people would not even test for it. And in the body, it naturally decomposes after 3 days. Kaya nagiging harmless ito. Pero sa kaso ni Gloria, she had 3 times the normal amount ng chemical na yon. What's more alarming is usually, di ba, 3 days na didecompose ng katawan to. Eh, by this time, 6 weeks na mula nang bawian ng buhay si Gloria. So, imagine kung ganong karaming chemical na to ang nasa katawan ni Gloria right after nitong mamatay. Scientists who were researching this case decided to do some more digging and discovered a link to something known as DMSO. Dimethyl sulfoxide, DMSO, and dimethyl sulfone, DMSO2, are very similar to each other. They're just one oxygen atom apart. And DMSO has a whole history when it comes to medical treatments. Noong 50s and 60s kasi, back then, DMSO was thought to be a sort of cure-all. People would take it as pain relief for sprains or breaks, and they would also take it for headaches. They would apply it as an ointment form if they had any kind of swelling or cramps. Pero around 1965, doctors found that prolonged use of DMSO can cause damage to the lens of your eyes. Kaya blacklist siya ng FDA as direct medication. Ngayon, ginagamit pa din naman ang DMSO sa iba't ibang medication, pero in diluted form lang. Di gaya noon na ginagamit as a direct applicator sa mga topical ointments para sa muscle pain or cramps. Pero these days, there is a way para makakuha ng highly concentrated DMSO. At ito ay mabisang degreaser na mabibili mo in gel form sa mga hardware stores. Pwedeng gamitin as oven cleaner, paint remover, pero hindi as muscle ointment para sa pains or cramps. Kaya nga sa hardware nabibili. Pero noong 1980s kasi, yung mga ibang college athletes, pag may sore muscle sila, ginagamit nila yung gel na yun.
It's not intended for people pero siguro dahil effective, ginagamit nila on some occasions. Kumbaga sa kanila, di bali na ang side effects. Basta ang importante, ang agarang ginhawa. Itong gel na to has a strong garlic smell. Di ba nakita nila ang mamantikang substance sa katawan ni Gloria noon at naamoy ang umaalingasaw na fruity garlic smell. So it seems na baka raw Gloria was using this gel as some sort of remedy for her cancer. Di ba at the time ng diagnosis niya nagre-research din siya ng mga posibleng pwedeng gawin para makatulong sa paggaling ng kanyang cancer. This combined with the much-needed oxygen na binigay kay Gloria through the oxygen mask, kaya naging DMSO2. Sa loob ng katawan ni Gloria, since mainit pa, hindi pa nagpo-form ng kristal. Pero as soon as mag-exit sa katawan ni Gloria, pag-draw ng blood niya ay may small yellow-brown na kristal na nag-form. Now from here, it's not as simple as adding oxygen at atom para makagawa ng DMSO4, which DMSO4 is a toxic compound that is lethal. Pero nag-propose sila ng theory na dahil gumamit ang hospital staff ng defibrillator to try and stabilize Gloria, this gave enough energy to either break apart the bonds it had or restructure itself with other chemicals and elements that were present in Gloria's body, potentially turning the ER into a gas chamber. Pero probably, since na-contain sa katawan ni Gloria ang DMSO4, hindi naman naging sobrang lethal ito to the point na nakapatay agad ng mga tao sa paligid. Pero enough to get them sick. So far, sa lahat ng mga test na isinagawa, ito lang ang may mga explanation sa kakaibang nakita at naamoy nila sa gabi ng February 19. Nothing else makes sense. Other theories. Ang pamilya ni Gloria hindi naniniwala sa teoryang ito. Anila, never daw gumamit ng DMSO si Gloria as self-medication para sa dinadaing na sakit. May mga shady things din kasing nangyari throughout the investigation. Una, yung blood tube that contained the actual crystal na supposedly nakuha kay Gloria ay nawawala. Pangalawa, the coroner who was originally investigating all of this nagpakamatay a month after ng pagkakamatay ni Gloria. Kaya naisip ng mga tao na baka he was silenced. Pangatlo, nang lumabas ang proposed theory about DMSO, Hindi naniniwala ang pamilya kung kaya nag-request sila ng private autopsy. This was supposed to be the third. Pero the family pathologist, Dr. Richard Fukumoto, was unable to examine her body upon its release dahil sa mga strange circumstances. Ang ibang organs ni Gloria ay cross-contaminated ng mga fecal matters, mga EBs. Yung remains niya, sobrang decomposed na agad. At nawawala din ang kanyang puso. Kinestyon tuloy ng pamilya ang standard of care sa ospital. Merong din kumakalat pang usap-usapan na baka cover up daw ito dahil ang ospital daw na yun ay nag-smuggle ng methamphetamine, a potent central nervous system stimulant that is mainly used as a recreational or performance-enhancing drug, and less commonly as a second-line treatment for attention deficit disorder and obesity. At ito daw ang aksidenteng naisaksak kay Gloria instead na yung tamang IV bag. Everyone in the hospital got hit with the vaporized meth kung kaya't sumama ang pakiramdam nila. At syempre kasi 'di ba, iba-iba ang reaksyon ng katawan sa mga ganitong chemical. Ang posibleng eksplanasyon naman sa strange na circumstances na to, eh una, baka sa panic at confusion ng pag-evacuate ng ER patients. At idagdag mo pa ang sudden illness ng mga staff. Posibleng na-misplace o naitapon ang tube. Pangalawa, nawawala ang puso dahil baka ni-remove nila ito on purpose para pag-aralan dahil ito ang naging sanhi ng pagkamatay ni Gloria. At ang huli ay badly decomposed ang karamihan sa organs ni Gloria kaya baka tinanggal ang mga ito, kung kaya't nag-seep out sa buong katawan ni Gloria ang fecal matters. Ang mga ibang tao naman nagsasabi na isa itong supernatural occurrence like Gloria was possessed or some kind of demon plague. Ewan ko, basta ang alam ko, she was a mother trying to survive dahil kailangan pa niyang mabuhay para sa dalawa niyang maliliit pang anak. She may or may not have used DMSO on purpose. Kawawa lang kasi late na din na-diagnose ang cervical cancer niya. And at this point, very minimal ang chances of survival niya. She probably tried everything she could to figure out how to survive. Pero in the end, binawian din siya ng buhay at medyo mas napaaga pa. Truly a sad ending. April 20, 1994, Gloria was buried at Olivewood Memorial Park in Riverside. Ang official cause of death niya was labeled as cardiac dysrhythmia that resulted in kidney failure, all stemming from her cervical cancer. During her funeral, maski pagkatapos, ang kapabayaan ng ospital pa din ang sinisisi ng pamilya.
Ano sa tingin nyo guys? Ano kaya ang kumitil sa buhay ni Gloria? Ang chain of complications na naging toxic? Cover up ba ito sa negligence or shady business ng ospital? Totoo kayang in some form nalanghap ng mga tao ang toxic gas kaya sumama ang kanilang pakiramdam? O isa kaya itong kaso ng mass hysteria? Thank you for joining me on today's episode. Kung nagustuhan mo ito, kindly like, subscribe, and hit the notification bell para kita-kits ulit tayo next time. See you again! Bye!